Hello guys! Pupunta ako ngayon sa market. Ang tricycle. Ang sakit sa ano. Pupunta ako sa ano guys. Ano na yan? Mag-aatras ka. Ay guys, ang ano, mali yung ano ng tricycle. Ayan. Papasukan. So, mag-atras tayo. So, papasok tayo sa tunnel. Maliit na tunnel, guys. Yan. Ito yung maliit na tunnel. Yan. Guys. So, papunta ako ng market ngayon. Bibili ako ng mga isda again. Bibili ako. Sana mura na yung mga isda ngayon. <clears throat> Wow. Good morning. Good morning po sa inyo lahat, guys. Good morning, good morning. Good morning. Ayan. Walang gaanong tao ngayon sa kalsada, guys. Kasi umagang-umaga. I think it's 7:30 pa lang siya ngayon. Thank you pala sa mga nanonood lagi sa mga videos ko, guys. Salamat po sa inyo. At sana patuloy nyo lang akong suportahan, guys. <clears throat> Ayan. Ako ngayon, guys, andito na ako ngayon sa market ngayon. Guys, andito na ako sa market, guys. Bibili ako ng mga isda. Ayan po, nandito na ako ngayon sa market. Ayan, guys. So, bibili ako ng mga isda ngayon. Hi, nice. Bibili na naman ako kay Suki ngayon, guys. Bibili. Guys, ang daming gulay. Bumibili ako ng mga gulay dito sa suki ko. At saka si nanay. Ayan na naman si nanay. Namiss ko rin siya. Ayan guys, pauwi na ako. Ayan yung nabili ko.
Ayan yung nabili ko, guys, ha. Ayan yung nabili ko. Yun yung hirap ng mamalengke na ano, inuubo, guys. Ang mamahal ng bibilihin. My God, yung 2,000, magkano lang ang nabili? Tilapia, bangus, saka galunggong lang. Diyos ko, ang mamahal. <clears throat> Tapos bumili ako ng prutas, yung unggoy. Ayan, pauwi na ako, guys. Ayan. Ang mamahal ng bilihin, my God. Ayan. <clears throat> Ayan. Bye, guys. Pauwi na ako. Bye-bye.